Good morning, good morning, good morning, good morning mga kapogi. Ayan, syempre alam na this kapag mga ganitong <laughs> sitwasyon, alam na natin ang ibig sabihin niyan. Ayan. So now, uh, si ating Repa ay um, nagne-nesting na. This is a third day of uh, third day, third times of uh, kindling. Ayan, pangatlong beses na po niyang manganak. So ito po yung ating kindling cage. Naalala niyo po yung ginawa po natin last time. O, di ba? Ayun, nilagyan ko na po siya ng division doon. Okay, para malaki yung kanyang nest. So ayan na po yung, ito na yung kanyang nagawang nest. Ayan. So, di ba? Saktong-sakto lang po yung area para sa buong katawan niya. Then, hindi siya mai-stress, hindi masikip. Ayun. Yung kasi piniprevent natin yung masikip, tapos matapak-tapakan niya yung kanyang mga anak. Wow, you're a good jumper, Repa. Okay, so guys, um, i-update natin kayo later. So, Sunday today. So, church day, family day. Kaya hayaan natin si Repa sa kanyang time sa panganganak. So, update namin kayo later. Bye-bye! I'm your kusinero, Rabbitero Pogi Kuya Lhex.
Blessed morning, everyone. Ayan na si Eagle. Hello, Eagle. Good morning. Ayan, may water pa siya. Check natin kung ilan yung anak ni Eagle, guys. Hello, Eagle. Gutom ka na? Ayan. So, let's count. Saan na yung ano nito? Ayan. Hello, Eagle. Two, four, six, seven. Okay. Malulusog sila. Oh. Langgam, langgam. This is the big problem, the langgam. So, ayan, tinatanggal ko yan. Siyempre, mas poprotektahan natin yung ating mga kids. Okay. Ayan, so dami. So, binigyan tayo ng sa kids. So, ang galing mag mag-kindling itong ating rabbit. That is No mortality. Oh. Then, itong rabbit natin ito ay no mortality din siya.